Guys, nakita ko tsinelas ko ngayong umaga. Tingnan nyo nangyari, oh.
Oh my God.
Kakabili ko lang nito kagahapon. Ang galing. Hanapin natin sino may sala. Sino nagsira nito? Sino sa inyong tatlo? Marta, ikaw? Ikaw, Marta? Ikaw, Matilda. Ituro mo sino nagsira, Matilda. Matilda, sino nagsira? Sino? Muntan, sino? Sino nagsira nito, Ton? Sabi mo kay Mama, sino? Se? Sino? Ikaw, Marta? Ikaw nagsira?
Oh no!
Sumagot, sino nagsira nito? Alam niyo bang bagong bili to? Kahapon ko lang to binili, oh, para may pambahay ako. Alam ko kung sino nagsira nito. Alam ko. Sino, Matilda? Hmm. Alam ko na, guys, kung sino nagsira nito. Tinginan pa lang nila. Kung sino yung hindi mapakali, yun yun. So guys, eto, hawak ko na ang may sala.
Oh my God.
Walang iba si kundi si Marta. Bakit mo yun ano? Kumikis, oh, guilty, oh. Alam mo ba, ito, kabibili ko lang siya kahapon. Tapos kagabi, pinaalalahanan ko na siya. Siya talaga. Sabi ko, oh, eto hindi to toy ah, tsinelas to. Walang gagalaw nito. Aba, walang isang oras nakita namin putol na. Pinutol mo na. Ewan ko, ayaw niya ng mga gomang tsinelas. Ito lang naman, siya lang naman ang gumagawa. Yung dalawa hindi. Yung papa niya, tsaka mama niya hindi. Ito lang, siya lang namumukod tangi at hindi naman lahat. Actually, wala, wala sa kanilang ano, hindi sila yung nagsisira ng gamit. Basta ayaw niya lang talaga ng gomang tsinelas. Tingnan niyo, oh. Tingnan niyo, may tsinelas ako dito. Ito, oh, yung Puma. Ito, hindi niya to sinisira. Wala siyang pakialam dito. Basta, allergy siya sa goma. Ayaw niya ng goma. Bakit ba ayaw mo ng goma? Anong meron sa goma? Ha? Anong meron dito? Sumagot ka eh. Sinira mo, anong meron dito? Mag-explain ka. Magandang example ba yan sa mga kapwa Shih Tzu mo, sa mga kapwa mo baby dog, na sumisira ng tsinelas? Maganda ba yung ginagawa mo? Hindi siya makasagot, guys, kasi tinitingnan niya yung salamin ko. Ba't daw ako nakasalamin? Kasi magbablog ako ngayon dito sa inano mo, ginawa mo na to kagabi, kaya gusto ko magsalamin. Wala namang ano to, guys. Nakagat ba ng ipis yung mata ko? Hindi naman, maganda pa din.
What?
Sige na. Bakit mo sinira to? Sabihin mo sa kanila, bakit mo sinira? Ha? Ang bago-bago po, guys. Wala pang twenty-four hours. Oh, pag ganyan-ganyan ka ngayon, paklit. Oh, kinikiss niya ako. Huwag na daw ako magalit. Hindi ako nagagalit. Explain mo bakit mo sinira.
Kiss, kiss. Puro kiss, kiss. No to ha. Alam nila yung words na no. Pag sinabi ko na na no, ano na yan sila? Nanginginig na, nagbibehave na yan. Kaya tingnan natin. Kunyari, papagalitan natin ulit siya. No to ha, no ha. No to. Huwag mo na to ulitin ha. Yung isa okay pa naman guys. Eh, anong gagawin ko dun sa isa? Eh, putol na nga ito. Oh. Tapos guys, pinalo ko dun sa bibig, pinalo, palo ko to sa bibig niya kagabi. Nung natulog na ako, wala na pala ginipan ko siya, namatay na daw si Marta, pati yung papa at mama niya, nakakaiyak guys. I'm so sorry Marta, di ko na uulitin. Kahit sirain mo na lahat ng goma. Sa susunod, hindi na ako bibili ng ganitong goma. Puro ganitong tsinelas na lang. Ayan, ayaw niya kasi sa goma eh. Bakit ba? Mukha kasi niyang toy-toy. Toy-toy yung, yung laruan. Mukha kasi <laughs> laruan sa paningin niya. Oh. Huwag mo na ulitin, ha? Huwag mo na to ulitin. Pag inulit mo, palo kitang ganyan, ha? Pag inulit mo, papaluin kitang ganyan pag inulit mo to, ha? Papaluin kitang ganyan, ha? Grabe ka ng bata ka, ha? Kiss mo ako. Mm. Yan. Hindi na ako galit. Ay, kiss mo na ako. Ay, grabe naman. Grabe naman. Babay na sa tsinelas. Huwag mo na ulitin yan, ha? Takot siya, kinakabahan siya sa tsinelas. Love ko na, nikiss niya na ako. Hindi na ako galit, guys. Kinis niya na yung mama niya. Mm. Mm. <laughs> Yung nanay niya si Matilda. Nag-worry. Nasa baba. <laughs> Naiiyak na yan. Akala niya papaluin ko na naman yung anak niya. O, kiss mo ako. Ay, kukunin ko yung tsinelas. Kiss, kiss, kiss. Kiss. Kung ayaw na ako i-kiss. Hindi ko na kasi hawak yung tsinelas eh. Hmm. Muna ulitin yan, Tana. Tatets ha. No, no na. Mm. Mm. Sige na, babay ka na sa vlog. Bye-bye po. Hindi ko na po ulitin. Sabi mo na. Sabi mo. Hindi ko na po uulitin. Hindi na po. Bye-bye. Bye-bye po. Sabi na, bye-bye na. Bye-bye ka na. Bye-bye. Hindi ko na po uulitin. Good girl na po ako. Bye-bye. Nandiyan yung tatay niya. Sumisilip yung papamunto niya. Tsaka yung mama tel niya. Hmm. Bye-bye na, bye-bye na. Hindi na uulitin ha. Hindi na uulitin ha. Hmm. Hindi na uulitin. Bye-bye na. Natin guys, kung nasan na. Nag-aaway sila.
Oh, ayun oh, nakikipag-away. Maldita oh. Mm, nakikipag-away siya sa mama niya oh. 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 Hala, oh. Sige. Nilalabanan niya lagi mama niya. Oh, ayun, papa niya, ala ka. Ala, ay, ala. <laughs> Sige. Ala. Oh, sige. Walang iiyak ha. Pag may umiyak na naman sa inyo ha. Mm. Al oh, ayun na. Tumakbo na yung tatay. O, kakain na sila. Mm. Kakain na kayo? Papakainin na sila ni ate nila, oh. Mm. Si Maldita, oh. Mm. Kakain na kayo? Oh. Lay down. Kung kakain na, lay down na, Mama Tel. Lay down na, mga very good pagkakain, oh. Behave na ha, huwag nang harutan ha. Marta ha, ikaw ha. Behave na ikaw, baby ah. Ikaw ah, ikaw ah. Ikaw lagi ah. Maldita ka ah. Oo, oh, yun na. Oh, makapag-antay, oh. Oh. <laughs> Oh, <laughs> umikot ka pa. Oh, ikot ulit, oh. Oh, dun siya, oh. Aantay nila. Nagpe-prepare yung ate nila ng foods nila, oh. Hmm. Punta tayo sa harapan nila. Antayin niyo yung pagkain niyo. Anong ulam niyo? Anong ulam niyo? Ah, ano nangyari sa'yo, Matilda? Nabugbog ka na naman ng anak mo. Ayun, tumakbo na naman yung arte, oh. Oh. Bye-bye! Bye-bye po! Mwah! Bye-bye! Marta, halika na rito. Dali. Eh, umiinom. Kiss mo sila, Marta. Mwah! Marta, bye-bye ka na rito. Bye-bye po. Bye-bye. Mwah!